Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Green ang iyong iiwasan na kulay magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga, may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kalbong player ang dapat mong iiwasan dahil siya ang magdadala ng pagkatalo para sa iyo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga, may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Iwasan mo ang mga player na malalaki ang tiyan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Mga player na masalita ng kabastusan at madaldal na tao dahil kukuhanan kanila ng swerte. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay dilaw ang iyong iiwasan dahil mamalasin ka para matalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:50 ng umaga may ikatatalo na 48 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikakatalo na 55 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay violet at wala kagad makakakuha ng iyong swerte, habang buenas ka.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Dilaw na kulay ang iyong iiwasan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng kaiabangan. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay berde, dahil mabibigyan ka ng oras na swerte para makapanalo.